So guys, yan, nagugutom yung uh, tatay natin dahil nga dito rin naman kami sa Pasay ngayon dahil may nilalakad kami. Sabi ko sa kanya, dadalay ko siya sa sikat na sikat na paresan dito. Turuturo daw -turu gusto niya eh. So sikat na sikat na paresan dito sa may Pasay, yan. Matitikman niya na yung pares ni Diwata. <laughs> dadalay ko siya. Oo, yun? Dadala, oh, kit babae oh, maganda. yun. mo eh, ganyan. Ay, ko. Ah, parang ganyan na ganyan. Ay, po. <laughs> ay, ganyan ay, po yan. Ay, po po. Ay, po ko Eh, ganyan. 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 So yun. tara, titingnan natin ngayon yung mga pinakamasabi na trending na Paris dito. Okay. Ta, let's go guys. Let's go, nga. Pupuntahan ko 'yan. Pinagkagulo kala <laughs> si Diwata. Kasi, kinakilala kilala, kilala, kilala siya dito dahil kamukha okay. doon si Liwata. Tay, sa kamukha ko pang namura tayo. Huwag <laughs> pa kayo. Ya! Huwag pa kayo. papa ko. Pagpatikin ko sa iyo. Guys, kasama na natin nag-iisang diwata, guys. <laughs> isang parakin ka langan sa akin tayo na mo isang malaking karangalan sa akin parakin ka tayo na parakin tayo na na tayo na parakin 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 tayo na Thank you po, Thank you po. parakin tayo na parakin tayo na na natin yung na na tsaka yung Paris Overload tayo

Ano na? Balat pa lang, butog ka na. <laughs> sarap na sarap ka. Anong pangalan yan? Ano yan? Maray. Maray. Ano yan? Ha? Ha? Ito? Ano ka kain mo? Rice with chicken. Oh. chicken. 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 Chicken? Bakit? Si, si, Bakit si? Chicken dapat daw yan. Oh, chicken. Pagka <laughs> <laughs> sarap, guys. Guys, sulit na sulit yung ano namin, yung biyahe namin na para tikman yung ano, tikman yung pares ni di Diwata, sobrang sarap. Sa si papa, hindi mo kumain yan eh. Nagpapicture na nagpapicture. Hindi siya, may mm. nagpapicture <coughs> <coughs> sa <coughs> akin sa'yo. May nagpapicture? Yabong. Sa'yo, may nagpapicture? Yabong mo na mo. Oo, siya, ano man, pili guwapo, parang gawin, <laughs> pero nag-enjoy ka ang sarap? Siyempre, sarap. Ano, ano ba rin, mo? Na, ano, abito, yeah, yung mo ano, sabi. ano yung ano oh, <laughs> eh, na, na yung ano yung ano yung ano yung ano chicken ano Chicken. ano Chicken. Chicken yung ano Chicken. ano yung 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 ano ano yung yung ano yung